Nagulat po ako sa nakita ko. Ang dami na namang tubig, ano. Yan po ay galing sa taas na tubig. Dahil uh, yung dito naman, saan, saan nakukuha nil ng ano, ng tabla?
Sa mga ano eh.
Sa luma pa rin o bago na?
Bago. Ito may isa pa dito.
Ayan mga ka-farmer, welcome back sa ating <laughs> lugar. Ayan, maraming salamat at uh, sa pag-iingat mga ka-farmer. Medyo mahaba ang ating biyahe. Dumaan po kami ng Masinloc dahil sabi ko sayang naman yung pagkakataon na andun na po tayo, Dasol. Pero parang mas malapit yung Masinloc. Ang tinuturo ni Google from Dasol, babalik kami ng Alaminos, ikot uli doon. Tapos sa uh, Pangasinan, Tarlac. Pero malapit, pero ang problema po dito, bayan-bayan ang dadaanan mo. Pagdating po kasi sa Zambales, ang ganda ng daan. Dire-diretso, no? Subic and then S C T E X ka na lang. Ano, oh, S C T E X. So, kasi halos more than hour po kaming nagstay sa Masinloc dahil nag-enjoy ako masyado. Doon na rin po kami nag-lunch. Oh, doon na rin po ako nag-lunch. Ay, kami nag-lunch. Kaya medyo natagalan po kami doon. Pero awa ng Diyos, nakauwi naman po kami ng three, three fifteen siguro dito, no. Umalis kami doon eight. So okay pa rin. Tapos sina Ate Timmy, sina Frank ay uuwi bukas pa. Dahil uh, si Osh daw, sabi ni Osh, eh, parang sa Shanghai daw wala ng dagat. <laughs> So eh, gusto rin mag ano, mag-extend pa. So ayun, ako naman ay ano, tingnan nyo oh. Nagulat po ako sa nakita ko. Ang dami na namang tubig, ano. Yan po ay galing sa taas na tubig. Dahil uh, yung dito naman, wala namang tubig dito sa palayan. So wala pong ibang panggagalingan, ano, kundi yung sa taas na binababa na tubig. Yun nga yung sinasabi ko. So magpapalabas po ulit tayo ng tubig para umano ba, para mapatigas natin itong ano natin. So may mga isda po dyan na eh, hindi ko alam kung may natira pa bang isda o dinampot na rin na lang naman nila yung mga nabulok na. So ayun, medyo hayaan lang muna nating mabulok dahil medyo marami-rami ding naiwan pa. Pag pinatuyo natin yan, yan na muna nating malusaw yung iba na isda.
Mga ilang araw, uh, pump out natin uli. So ayun, tumawag si Papa Yam kanina, kagabi, nag-message, ano nang papagawa natin, wala nang papagawa. So yun nga ang sabi ko, parang ako naman iniisip ko syempre yung Sabado Linggo na trabaho parang kulang po para sa isang pamilya, ano. Malaki ang tulong dahil medyo malaki po ang kinikita Sabado Linggo, pero syempre eh, not enough para makasuporta sa pamilya. Kaya sabi ko, hanap tayo ng matatrabaho na si Bebe kasi ang gusto niya kahit dalawang araw na daw mag day off isang linggo. So pwede naman yon. Eh ayun, sabi ko yung loft, paayos ko na lang muna. Ayan, nag, yung aviary, pinalagyan ko ng harang para at least paghuhulihin yung ibon eh ano na din lang, mabilis nang hulihin, papalabasin mo. Tapos sa ay, si Kongkong, nagpa-spray ako kaninang umaga ng uh, palay. Si Rizal mukhang wala. So si Nelnel may kinakarpentero dito. Pwede pa tayo magpagawa ng table uli para kahit pa paano may gagawin. Ah, bukas naman pag-aayos na kami doon man doon. Syempre, marami na naman po tayong booking. Ayan, thanks God, tuloy-tuloy po tayo. One weekend at a time lang, may baboy na naman. So, ayun, pinagpapasalamat natin sa Panginoon dahil hanggang ngayon ay yung itinayo nating uh, business, no, bukod sa lechon na buo ay kahit papaano eh lumalaban po yung ating uh, kainan, ano. So, one weekend at a time, at pinagpapasalamat natin sa Panginoon. Sabi ko nga, pinagpi-pray ko po na sana ano, uh, i-guide pa ako sa mga, alam mo yun, sa mga plano. Hindi lang po para sa amin, para na rin po sa, alam niyo na, sa pamilya po na nakaasa din po dito sa sa farm, ano, ilang taon na din. So ayun, marami pong salamat sa suporta po ninyo, walang sawang suporta sa mga hindi lang, alam niyo na yon, napakalalim po ng salitang yon. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, so ayun, meron po tayong malaking project na pinaplano. At uh, yan naman po ay hanggang ano, ang deadline naman yan twenty twenty-six. <laughs> Kaya dahan-dahan naman natin anuhin yan. So ayun po yun dito sa dulo, kasi bigla akong naisip, tama talaga yung hindi minamadali. Dahil yung padalos-dalos, alam niyo yon, eh minsan eh sumasablay. Pero yung slowly but surely na tinatawag, eh maganda. Kasi kagaya niyan, di ba? So malay mo makaipon tayo ng paunti-unti, uh, pampatrabaho. Eh yung kaunting kinikita sa lechonan, eh mapagawa natin ng, dito na po tayo maglalagay sa dulo, bala ko, no? Maglagay na tayo dyan sa dulo. Diyan na lang po yung kainan, hindi na po doon sa ano, sa uh, kabilang side. Mas, parang mas maganda yung malapit sa tubig by the pond, yung malaking uh, kubo. Pero for the meantime, ay, yan po muna ang plano, pero hindi pa natin na, alam niyo na, hindi pa po na-final. Pero sabi ko nga kay Bebe, ano sa tingin mo? Parang maganda, ano? So ayun, kaya lang mag-aasinta na naman tayo ng ganito. Medyo mabigat-bigat. Asinta tayo na ganon. Tapos yun nga yung tambak. Yung goal ko lang naman po ngayong bago magtag-ulan ay makatambak na. Maidala, may, maidala na kung makakuha tayo ng bako, makapagdala na po ng lupa doon, may tambak na. At the same time, mapalalim po yung bandang part, part na doon, ano. So mas maganda kaysa kukuha tayo ng tambak, napakarami pong tambak niyan. Medyo mabigat yan. So at, at the same time, mapapamahal tayo dahil ang makakapasok lang po dito ay maliit lang. Yung dump truck hindi naman makakapasok. So ayun. Yan, marami nagko-comment. Sabi nila, Kafarmer, may tropa ka naman sa munisipyo, bakit hindi ka kumuha ng yung mga binakbak na ano? Maganda sana, kaya lang po dump truck eh. Hindi hindi siya makakapasok dito. Ayan, hindi makakapasok diyan kung dump truck. Tapos kung datambak naman dyan, ipapahakot natin, parang doble naman ang trabaho. Paisa-isa, pakulong-kulong, di ba? So, uh, might as well ka ako na napalalim mo yung fish pond mo. At the same time, ay nakakuha ka ng tambak. So, backhoe ang kukuhanin natin na hindi na mini, yung medyo malaki-laki na. Malay natin makakuha sa mabilis ang trabaho, mapapakyaw natin ng magkano lang, ano. So, yun po yung aking uh, iniisip din. Tapos, ayun, yun nga yung mga acacia tables, lalagay natin dyan. So at least, di ko alam yung kitchen. Ang kitchen natin eh, gusto ko kasing lakihan dahil gusto ko maglagay ng uh, grill station nga din katabi ng kusina. So another ano na improvement, di ba? So ganoon naman ang negosyo. Nakikita mo na, ano ba tawag dito? Sabi ko nga parang nagsisiga ka, no? Habang may apoy, eh lagyan mo ng gatong. So, di ba? Yung apoy, yun po yung flow ng business, di ba, na kumikita. So magdadagdag ka para another excitement na naman sa mga customers natin para mapabalik, mapabalik natin. So ayun po. Sana may amoy-amoy pa, medyo mabaho-baho pa siguro sa tubig na ito. Pero at least nawala na po yung mga bangers. <laughs> Ayan. So loft muna tayo, tapos sa Sabi nga ni Junjun, ano kuya kung gusto ni ate na for the future lang naman po, ano, hindi pa naman po ito, hindi naman gigibain itong kubo. Pero for the future, maglalagay na po tayo ng abang dito na uh, yun na nga, no, pag sakaling magiba na yan, platform na lang siya na buo. Pero sabi ko sa corner, pwede tayong maglagay ng kahit uh, lutuan na pangkahoy, ano, uh, maganda din naman. 'Di ba, naandyan na yung ihaw-ihaw panghapon. <laughs> So ayun lang po, ano, yun ang ating uh, ano dito. Maganda din naman kasi, 'di ba? Pang open lang siya na wala nang bubong, wala na, platform lang na may harang na, tapos diretso na sa ating pigeon loft. So yung pigeon loft naman ay, alam niyo naman po, ito lang naman ang isa sa mga libangan natin, ano. Although marami naman tayong libangan dito sa farm, eh. Ayun nga, ito naman eh, ang gusto ko dito, malagyan ng parang pathway sa labas, pero medyo ewan ko, hindi ko ba parang nakataas ng kaunti na pwede kang may hagdanan or pwede kang umakyat sa taas. Titingnan natin kung baka pwede na naakyat na lang, ano, para ma-stick mo yung ano, hagdanan na lang siguro. So yun po yung aking uh, inaano din, hagdanan na lang para tapos aviary uli dito sa gitna para at least uh, ano na. So yun po yung ating, hmm, medyo may amoy pa mga farm. So pero at least wala na gaano. Baka ito, ayan oh, medyo nakal nakalutang. Amoy fish pond na alam niyo na, yung nagpatuyo. Ganun po, no? Pag pumunta kayo sa malalaking fish pond, pagka nag-harvest sila, yan po yung maamoy ninyo, bulok na isda. Kahit sabihin mong ma, ano, mayroon at mayroon talaga na amoy. So, ayun, pumunta kayo ng Candaba, pumunta kayo na, yan ang maamoy niyo. <laughs> Lalo na pagka naglason na sila, no? So, ayun, sana wala na pong hito na naiwan, pero gusto ko mapatigas ito eh. Hmm, galing dun sa taas yung tubig, uh, mapalabas natin. Pero maganda, mabulok-bulok muna mga farmer. Ayun. Baboy bukas si ka-farmer Anthony. So ayan po ah, all sizes available na po tayo. Baka magka-problema tayo sa malalaki naman, mga forty kilos. Pero yung mga twenty-five, thirty and uh, maybe thirty-five, eh meron na po tayo, no? Si ka-farmer Anthony makakapag-umpisa na. Although not really, pero unti-unti may maibibigay na po siya. At the same time, yung may contact, may <laughs> oh. <laughs> Naririnig nyo yan. <laughs> Tatay lang. <laughs> Sorry for the word. Ayan mga <laughs> farmer. Ay, humaba yung kuko ko doon, no? Humawak ako ng uling. So ayan po, ah uh, Honest review doon sa pinuntahan namin, Tambobong. Ah, okay naman po siya, white sand, maganda, pero personal, uh, ano ba to? Uh, yung aking uh, tawag dito, judgment, ano, wala pa rin tatalo sa Casapsapan. <laughs> So, yan po, favorite natin yan kasi yung Boracay hundred years ago, ang Casapsapan mga farmer. So, ayun, wala pa po tayo nakikitang katapat ni Casapsapan. Oh, napakaganda. Baka Balabac, matalo na siya. <laughs> Pero kasi ano na yan, may personal ano na din kasi sa atin, parang ano na din eh, parang yung Casapsapan po is ano, shoutout pala kay Michelle, ayan, Cordova. So ayan, uh, taga doon po siya at uh, ganda talaga doon. Second home. Parang yung Potipot dati, mga farmer, second home namin. So ayun naman, kung gusto mo talagang mag-relax at uh, kalimutan muna yung uh, bagay-bagay, eh doon po kayo pumunta sa Casapsapan. 'Di ba? Sabi ko nga kay Bebe, alam mo niyo, alam mo Bebe, kako kung tayo ay uh, papalarin at uh, makabili ng lupa kako na malapit sa dagat, hanap tayo doon. Kasi kako yon facing Pacific. Pag nagkagera, at least nandun na yung Sierra Madre. Tatakbo ka na <laughs> sa Sierra Madre, makakatago ka na. Kasi kako kung dito sa bandang Zambales, ay unang bibirahin ng China eh ang ano, ang Zambales. So, nga no, o, di ba? O, at least doon eh Pacific Ocean. Nasa kabilang side. Ayan, may mga shout out pala tayo. Ayan mga ka-farmer. At uh, mamaya tingnan natin tong anong ginagawa ni Nelnel na to. Ayan, shoutout lang natin to. Ah, matagal na. Kailan ba? three days, two days ago. Nasa ano po kami? Nasa sa Pangasinan. So ayan, shoutout pala kay Aldrin Rivera. At greetings daw po kina Engineer Dennis at Madam Maggie Rogelio. Ayan, happy birthday from Samahan ng Parating Gutom Abu Dhabi Chapter. Ayan, President Boy Otoy, Boy Tisoy at Pandoy. Ayan. At sa mga nanonood din daw po na ayan, mga tropang Parating Gutom sa Abu Dhabi Chapter. Ah, si Maymay, ano to, Arlene, Marian, Ria, Nini, Carol, Diane, Apple, Frances, Joy, si Maggie, J R, Sir Dennis, Dodong, Betlogs, at Anton. At ayun, greet din daw natin, happy birthday. Ayan. Sina, ayun, okay na po. So ayan, happy happy birthday po sa inyo. Ah, ayan, meron din tayong babatiin. Medyo nabawasan na yung amoyers. <laughs> Eto, nasaan na ba? Nako. Ah, napatungan ko na yata.
Shoutout day po kayo. Okay na pala. Ah, Ruben Mansilungan. Ayan, okay na. Nabati na natin yan. Ma'am Estrella Piging Panday ng Malabon City, February fourteen. Happy birthday po. At kay Kafarmer Ronald from San Francisco, California. Belated happy birthday kay Belen Galang last January twenty-six. Ayan po. Ah, lalagyan lang natin ng mark para naman ay iyon. Alam natin yung mga nabati na natin. Ayan, si Chichi nakakaawa kasi iniwan namin mga farmer. So, syempre, <laughs> kailangan niya maintindihan ang priority niya po pag-aaral, di ba? So, ayan. Shoutout din kina Tita Susan Laconico. See you soon. At February twenty daw po, naka-schedule sila dito. At uh, gusto niyang makita. Ikaw ayoko makita, sabi sa akin. Pero yung mga bata gusto ko <laughs> makita. Tita, tatago ako para hindi mo ako makita. <laughs> Joke-joke lang yan. Lagi naman natin nakakausap. Tapos, ah, ayan yung project natin. Ah, makapasok na yung ating mga ibon, mga farmer. Naalala ko din sila syempre. Mga, mga ano kasi natin, mga young birds ay uh, medyo nag-aaral pa lang pong pumasok. Ayan. So sabi ko kay Junjun, yan na muna ang gawin. Lagyan ng harang yung mga aviary. Tapos ayan, gumagawa na naman pala ng ganito. Ayan, maraming salamat kay Papa Yam. Dagdag na naman ito, mga farmer. Picnic table. Ayan po ang ating mga... Ay ito, diaper. Ganda ng sunugan ng insenso. Dalawa na. Talaga naman ah. So ito na yung mga paa. Saan, saan nakukuha, Nel, ng ano, ng tabla?
Sa mga ano eh.
Sa luma pa rin. O bago na?
Bago. Ito may isa pa dito. Isa na lang niya pa update ito.
Aba. Medyo gumaan na rin naman ng konti, eh, no? Natuyo-tuyo na, no?
Basa pa kuya.
Ha? Medyo basa pa. Ito, luma.
Yan, luma yan.
Hmm, mga luma.
Pina, ano, konti ko eh. Pinabuka. Yung paa.
Oo, kasi umaano eh. Ayun, medyo ano yun, medyo alanganin pagka may...
Dapat talaga kuya, naka ano.
Na?
Kung may umupo dito, may upo din doon.
Oo, dapat ba balanse.
Ayan, shoutout pala kay Ate Sylvia.
Ng langaw.
Ayun, kinain nila yung langaw.
Hmm, hindi.
Ayun, hindi kakainin nila yan. Binalot na nga eh. Oh. Ay, kinain niya yung isang la, ano?
Gagamba. Mm, tapang nga niyan eh.
Gagamba, ayun oh. Oo.
Mas matapang nga yung orange.
Ito. O, yan na siya. Hayaan mo lang siya dyan.
Hmm.
Mm.
Late na yun tiyan.
Oh, tapos mapipisa yung mga maliliit na yan.
Hmm.
Tapos may bago palang toy si Rowan. Ano na, na nasubukan mo na yung bagong toy? Di ba dalawa yun? Nasaan yung isa? Na. Tingnan ko nga, Chi.
Hindi ko pa yun.
Ga- ano yung gamitin mo nga? Chi. Gamitin mo nga. Chi. Chi. Subukan ko, tingnan ko natin. Ayan, maraming pasalamat pala kay Ate Sol Magkalas. Ayan, meron na naman po siyang gift sa mga bata. <laughs> Ito daw. <laughs> Service doon sana. Pero pang matanda yata ito eh. Pwede ba itong matanda, Papa Yam? Ayan po ang bagong toy nila. Ah, alam niya oh. Galing ni Chichi oh. Si Ate Sima, kaya din yan.
Hindi pa na-try.
Oh.
Pati pa pero.
Ano yan? Para saan yan? Ah, preno din. Galing na ng anak ko ah. Ang lakas. Ayan. Okay. Galing.
Si, si Rowan di niya abot.
Hindi niya paabot ng Papa Yam. Oh, hindi pa abot daw. Hindi pa daw po abot ni Rowan. Grabe. Panoorin niyo po yung ano namin. Yung adventure sa Masinloc. Grabe, nag-enjoy na naman ako. Sobra na timing namin kasi kahapon daw, wala pong gaanong isda. First day pa lang nilang lumaot after nung malakas na alon. So kanina, naku po, panalo. Kaya lang medyo pricey pa ng kaunti. Pero grabe, nag-enjoy po ako. Ngayon mag-aano ako ng pusit. Magluluto ako ng pusit. Mag-aadobong pusit ako. Linis tayo ng uh, pusit. Uh, namiss ko yung arayat. <laughs> Ayan. Ikutan pala natin yung papaya. Oh, kinain ng kinain ng mga boys yung papaya natin. Ay, mga new arrival doon. Titingnan natin. Maraming new arrival eh. Mm.
So, ayan po ang ating update sa fish pond. Di ko alam kung bakit biglang nagkatubig ng ganito. Na parang napaka-imposible na galing sa taas. Pero pwede din nag-leak yung dito. Pero mataas kasi yung ano eh, yung pinagtatapunan niya mas mataas eh. Paano nanggaling ano? Hindi ko ma-imagine ah. Baka nag ano din, nag-backflow na din. Pero hindi po eh, hindi. Kasi ngayon nga may tumatapon eh. May natatapon po papalabas ano. So baka galing din sa taas. Sa tingin ko galing sa taas eh. Yun nga yung sinasabi ko. Kaya lang, kailangan natin mabulok muna yung mga isda na to. Mga natabunan. Hintayin lang natin. Kasi mangangamoy po yan. Mm. Kailangan natin mapatigas to sa lalong madaling panahon. Ayan. Hectic po ang schedule natin dahil si Leo kailangan din bisitahin. Ah, nagpapatulong po, no? Mapasyalan natin yung kanyang uh, ginagawa doon, U P B C, napaka yung kanyang uh, production ano, uh, area, no? Uh, kailangan natin na uh, uli i i bisitahin ano. Tapos sa uh, ano ba tawag dito? Meron daw siyang malaking uh, ginagawa na pinto yata uh, o bintana, napakalaki. Kailangan na yun, maganda kung yun ang maipakita natin ano, kasi yung fabrication niya. So ayun, isa pa sa mga isisingit natin. O, rehistro ni Cardo, ayan, kailangan na din. Tatlong taon na rin pala si Cardo. Ang bilis ng panahon. So ayun, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.